Ginawang negosyo ang pamimeke ng mga opisyal na dokumento. Nako, alamin ang kaparusahan ng mga nameke na yan sa NBI. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Ginawang negosyo ang pamemeke ng mga opisyal na dokumento? Nako, bawal ito. Bukod sa pamemeke ng pirma, noon pa man ay talamak na ang pamemeke sa iba't ibang dokumento para gamitin sa iba't ibang paraan. Kung minsan ginagamit ito para makapanlinlang ng tao, ginagamit sa illegal na transaksyon o para mapabilis ang mga proseso. Kaya paano kung mayroong pasaway na kawani ng gobyerno at ginawang negosyo ang pamemeke ng dokumento? Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Ayon sa Article 171 at Article 172 ng Revised Penal Code, isang krimen ang falsification of public documents o ang pamemeke ng anumang opisyal na dokumento. Mahigpit na ipinagbabawal sa batas ang paggamit ng mga kawani ng gobyerno sa kanilang posisyon. Gayon din ang pribadong individual upang makapameke ng public o official documents. Kabilang dito ang paglalagay ng mga detalyeng wala namang katotohanan. Ang sinumang kawani ng gobyerno na masasangkot sa iligal na gawain ay maaaring mabilanggo ng hanggang 12 taon at magmulta ng hanggang 1 milyong piso. Habang ang pribadong individual naman ay maaaring mabilanggo ng hanggang 6 na taon at magmulta ng hanggang 1 milyong piso. Tandaan, bawal ang peke. Baka masabihan ka ng, "Nako, bawal ito."